Yon! <laughs> Hahay! So, mangangapa kami. Ayan. Kasama si Apa. Kasi mangangapa kami kasama si Apa. Ayan, si Apa. Nililinis niya na yung ating aming kakapain. Ayan. Dito ako dati nagpi-fishing. Ayan. Ngayon mataas na yung damo niya. Uh, natutuyo na yung mga tubig. So chance na natin kapain. Yung mga hindi natin nahuli, <laughs> hehe, kakapain natin sila. May dala kami ngayon pang limas. Ayan. Siyempre, uubusin natin yung tubig. Tingnan natin kung may tubig pa. Parang natuyuan na kami. Ay, ay, malalim. Madami pa. Madami. Madami pa yan. So, kailangan linisan namin bago namin kakapain. Medyo marami pa. Ka. Try namin mag, ano, maglimas kasi try ko maglimas dito. Ayan. Ayan. Kasi yung banda doon is hindi namin alam na kuryente pala. May mga bakas ng pinagkuryentehan. So ito na nakikita ko may tubig-tubig. Tatry ko ngayon. Baka meron pa tayo makuha.
Malaki. Positive, may malaki. Kahit isa lang. Shit, sumuntag. Shit. Nakapa ako. <laughs> Isa. Hindi ko alam kung isa lang ito. Ah. Shit. Pinahirapan ako.
Hey!
Uh, nakawala pa. Tatabi ko to. Pinahirapan ako eh. Grabe. Matindi. Ay. Shit. <laughs> Wala ka pa. So mukhang isa lang yung makukuha natin dito. So itatry natin sa iba. Solo ko ngayon. <laughs> Ay. Pero pala pag ganito masukal kasi. Pero kung maalwan siya, uh, madali siyang kapain. Nagpatagal sa akin tong paglusot-lusot eh. Tapos may, alam mo na, may nauna na sa atin ng kuryente kasi may mga awan-awan na kung mapapansin nyo, may hala, halatang may pinagdaanan. Yan. Tsaka yung mga nandun, mga pinagdaanan ng mga nangunguryente. So try ko ulit. Uh, magsikbaw ako doon kung may makuha tayo. Let's go. Dito, ito halatang nilimas na to eh. Ay, halatang nilimas. Halatang kinuryente na. Kasi ito, kita nyo may mga daan na siya. Yan. May pinagdaanan na. So may gumagalaw pa doon. Ah, anin ko. Sikpawin ko baka may dalag pang malaki. Maliliit, gurami, gurami ba? Hmm. Hmm.
Wala, puro maliliit. Maliliit, tara. So wala doon. Lipat ulit tayo dito. Ano to? Ah, wala na, tuyo na. Dito marami pang tubig, kaya lang mukhang ano na, naagad na. Pero try natin sikpawin, baka may makuha tayong ano, ah, maliliit na dalag, na tirang dalag. Naagad ng ano, ng kuryente. Huh? Sayang. So ayan, wala, natuyuan. Wala, may nagkuryente. So ayan oh. So may nagkuryente kaya wala kami nahuli. Na-scam kami. Ay, naunahan kami ng mga kuryente. Okay na. Dito na tayo matatapos. Bye-bye na. Wala sa ayos. Wala sa ayos. Na-scam. Na-scam kami. Uwi na. Babush.